Inaraw-araw ko na dito sa SM City Bicutan. May bibilhin kasi ako. And besides, it's December 1. First day ng December.
OOTD muna tayo sa malaking salamin ng SM City Bicutan Cinema.
A few moments later.
At magmerienda muna tayo dito sa loob ng food court, kaya umorder ako ng lugaw dito sa Lugaw King. 59 pesos lang yan. Imekos-mekos na natin yung in-order natin bago kainin para mainitan ng sikmura. Kain po tayo!
So, umorder lang ako sa Ace Hardware ng isang organizer. Gamitin ko to sa mga sapatos ko. So, hindi muna ako magmamatcha ngayong araw. Bale, uuwi na lang ako. Ibibili ko na lang ng Andok's para dinner namin ng pamilya ko. Yun lang. Saka lamig dito sa SM. Diyos ko.
Ayun lang, hindi ko na papahabain ang video to. Maraming salamat sa panonood.